Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa Barangay Tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa Barangay Tayo.
Welcome back po, mga kabarangay. Alam po namin na kayo po mga kapitan at mga kagawad, eh meron din po kayo mga nais na ipamahagi sa inyo pong city, provincial man o lokal o regional, sapagkat iba't iba ho tayo ng adhikain at lalo-lalo na iba't iba ho tayo ng mga problema eh, sa kanya-kanya po mga barangay. Pero ito naman po, in general, yung sinasabi namin na sa aming nakailang termino po kami ni Kags Marie, napansin namin na medyo kulang po. At baka naman po sa aming pagbabanggit sa inyo, eh, dahil nga ho, hindi na ho kami mga kandidato, eh kayo naman ho ang magpatuloy ng mga ina-advokasya po namin na pwede hong pakinabangan ng new generations of legislators, kayo po mga barangay kagawad, at new generation of executive managers, kayo pong mga kapitan. Kaya nga ito, yung legal assistance sa Kags Marie, napaka-importante sapagkat ang mga kagawad sa totoo lang nanginginig pagka pinapatawag. Ako ayoko talaga eh. Yung alas 3, kasi usually alas 3 ng umaga yung raid. Tulog ka, patatawag ka. Eh, yung iba, ayoko na lang magsalita, pero alam mo, at fault din tayo, nagtutulog-tulugan na lang din dahil napakalaki ng legal implication nito pag hindi tayo naka-attend. Second, mate-technical, baka makawala yung nahuli ng mga pulis, magagalit sa mga pulis sa'yo. Nakakahiya mga kapatid natin sa serbisyo ang ating mga kapulisan. At higit sa lahat, ang mukha mo ang naka-front. Parang ikaw yung boss ng raid eh, sapagkat hindi makakakilos ang ating mga kapulisan kung walang isang kagawad. Ganon ka-importante pagdating sa laban sa droga. Kaya po, importanteng importante na malakas ang loob natin, pero kung kakasuhan tayo ng kakasuhan, tapos eh, tayo naman ang nakukulong o tayo naman ang napapasama sa ating ginagawa lang naman natin ang ating trabaho, eh ang hirap po ng ganyan. Hindi ho tayo makakalapit sa city. Problema mo na yan, Kagawad Butch, Kagawad Marie. Hindi tayo makakalapit sa ating provincial governments. Kasi wala nga hong naka-establish na legal assistance for barangay officials. Kaya hindi lang ho ito sinasabi ko para sa kagawad o sa kapitan. Ito rin ho para sa mga barangay tanods kasi usually nanguhuli ng mga magnanakaw yan. O kaya kung sila naman ang nasuntok, At halimbawa, eh, kunyari, eh, huhulihin lamang nila, eh, ang sinabi, eh, sinuntok daw yung hinuhuli, eh, ayan na, nagkakaroon na ng demandahan. Wala namang pera <laughs> yung tanod. Di ba? Wala naman ho tayong pera sa barangay. So, yung free legal assistance talaga dapat kailangan i-push po nating lahat.
I agree with you, Kagawad Butch. Alam mo, minsan talaga yung call of duty nating mga kagawads, eh, hindi rin talaga matatawaran. Yan din yung gusto ko ipaalam sa ating mga kabarangays na hindi po madali maging lingkod bayan dahil lahat po yan ay may kaakibat na obligasyon at responsibilidad na kung saan katulad nga po nitong laban natin kontra sa droga na hindi alam ng mga taong bayan na ginigising tayo kahit paanong oras as long as ikaw ang na-assign na barangay kagawad, which is nakakalungkot din po sa mga kapwa nating kagawads na dumadating tayo sa sitwasyon na nagtuturuan na kung sino ba yung pipirma ngayong araw.
Sino?
Tapos, ayun nga, tama sinasabi ni Kagawad Butch na nagtutulog-tulugan. Pero alam niyo po, it's a call of duty. At kasama po yan at isa po yan sa mga sinumpaan natin na tungkulin pagdating sa pagiging elected official.
Ah, tama yon. Alam niyo, kalakip niyan ha, legal po yan, pero dapat talaga hanggang mayor i-push natin tsaka sa mga gov natin yan. Pero kalakip niyan, ang dami nagrereklamo ngayon, Kags Marie, ano, tinanggal daw siya, treasurera, dahil kakampi daw niya yung isang kapitan o yung isang kapitan bababa na, yung loyalty daw niya, o kaya tinanggal si secretary dahil kumampi sa kagawad na yun, blah blah blah, mga ganon. Yan po ang importansya ng Magna Carta for Barangays Act. Kasi ang Magna Carta for Barangays Act, hindi na kayo apolitical. Hindi, magiging apolitical tayong lahat. Hindi na pwede yung mga ganyang, nainis lang ako sa itsura mo. O kumampi ka sa iba, eh pwede na kitang tanggalin sapagkat meron kaming discretion, kami mga kapitan. And to some extent, merong impluwensya ang mga kagawad tungkol dyan. Kaya dapat talaga i-push talaga natin. Huwag tayong titigil na i-push ang Magna Carta. Huwag na lang yung honorarium. Alam mo, yung mga budget na yan. Nakakainis ang pag-usapan. Tinitipid tayo masyado ng mga senador, ng mga congressman eh. Eh, sa totoo lang, eh, 200 million a year sila eh. Eh, hindi ko alam kung anong ospital na papagawa nila sa 200 million a year na PDAF. Pero tayo ang tinitipid eh. Pero lahat naman ng utos, eh sa mga kagawad at saka sa mga kapitan. So, para sa akin, pag nagkaroon ng Magna Carta, tumaas man lang ng konti ang honorarium, maraming salamat, pero yung benepisyo ang importante. Nasusugatan si Tanod, nasagasaan ang isang <laughs> BHW na inaalalayan si Lola. Si Kagawad, nasuntok. Si Kapitan, hinabol ang aso <laughs> habang Nagrumoronda.
Nagroronda.
Alam nyo, mahirap ang trabaho ng barangay, pero masaya. Pero kinakailangan din nating mamuhay ng marangal. At itong Magna Carta na to, ito magbibigay sa atin ng proteksyon na hindi tayo basta-bastang mga empleyado lamang na mababa ang tingin. Tayo ay government employees rin.
Tama ka dyan, Kagawad Butch. Alam mo, kaya siguro laging umiigting sa atin yung desire na maging advocate ng Magna Carta for Barangay Act dahil tayo mismo na experience natin yan kung ano ba talaga ang kakulangan. At nakakalungkot mang isipin kahit tayo po ang mga frontliners ng ating mga barangays, eh tayo rin po yung less na nabibigyan ng benepisyo. At I agree with you, Kagawad Butch, na wag na po nating isipin yung honorarium, sige po. Pero sana po yung mga nakaakibat dun sa Barangay Magna Carta Act is mailagay po ang benepisyo katulad ng GSIS, PhilHealth, Pag-ibig, para po sa ating mga barangay employees dahil hindi po kalakihan ang sweldo ng ating mga kabarangay na nasa empleyado ng barangay. Pero through this act is mabibigyan po natin at mapapaigting natin at makakasigurado sila na makakatanggap po sila.
Correct. Kags, naiyak naman ako doon.
Oo nga, no?
<laughs> Alam mo, nakakaawa eh.
Iba talaga pag yung passion mo talaga, Kagawad Butch, talaga is for the barangay.
Oo.
And yan talaga yung true story eh. Mukha lang maganda ang magserbisyo sa mga barangay natin.
So, yan.
Pero at the end of the day, sino ba ang unang pupukulin ng ating mga kabarangay?
Alam mo, at saka yung needs ng tao, needs din. Alam mo, ang hirap nga aminin eh, dahil yung mga tanod nangungutang sa atin, tayo naman kulang na kulang din. Tayo naghahanap tayo mauutangan, wala man lang tayong GSIS, hindi tayo makaloan.
Tama ka dyan, Kagawad.
Nagkasakit ako, hingi, sino, sa kamag-anak ako, wala man lang tayong health benefits, mga ganun ba?
Tama ka dyan, nakapaloob rin pala dun sa kanilang pinopropose na Barangay Magna Carta Act is yung mga insurances, benefits para sa ating mga kabarangay.
Eh, Yes.
Again, we are not after of the honorarium. Although tama si Kagawad Butch, maraming salamat po kung maaalala nyo po ang inyong mga kapwa opisyales na mga nagsisilbi rin dito sa ating mga barangay sa buong bansa. We are not talking about only 1, 2, 3 barangays.
Correct.
We are thinking nationwide.
Tama yan, tama po yan. Talagang yung Magna Carta na yan, pagtutulungan pa rin natin. At hindi tayo susuko. At alam ko, magiging discussion na naman yan kasi malapit na ang eleksyon.
One of the platforms.
<laughs> Malapit. Isa yan.
Yes.
Isa yan na naman ay ipapangako sa atin. At any rate, okay, kapitan, kagawad, at saka mga incumbents. Pang ilang termino nyo na, alam nyo na ang mangyayari. Magkakaroon tayo ng barangay newly elected officers of BNEO, mga seminars ng Department of Interior and Local Government.
Yes.
Naalala mo ba yung unang BNEO mo?
Sobra. Sobrang naalala ko kasi marami tayong mga kagawads, kapwa kagawads na pagdating ng open forum, eh nakapila na dun sa gitna at nagtatanong na.
Yes.
Dahil sa totoo lang, Kagawad Butch, napaka-importante po nito dahil ang BNEO po, isang beses lang nangyayari, which is nakakalungkot kasi it's a learning experience.
Nakakalungkot talaga.
Hindi po makukuha lang ng isang seminar ang trabaho at obligasyon ng isang barangay kagawad or isang barangay official.
Alam nyo, di ba meron tayong kanya-kanyang lokal na DILG?
Yes, Kagawad.
Hindi ko alam kung anong ginagawa nila for the rest of our term sa 3 taon, ano? Dahil minsan nagsusumbungan, eh, alam mo, nauupuan yan dahil magkakakilala eh. Human nature. Pag nireklamo mo si Kagawad Butch, kakilala ko yung local DILG officer doon, wala. Anyway, napag-usapan na ho natin yan. Pero kinakailangan ito, continuous schooling o continuous learning ang mga kagawad. Ito nga ho eh, sana merong talagang partnership with the municipal and city legislative, mga konsihal, pati mga barangay. Pero continuous din ang learning sa Department of Interior and Local Government. Kasi minsan, alam mo, Kags Marie, akala ng kagawad minsan nasa executive branch siya eh, kung magmando. Hindi eh, nasa legislative lang tayo. Minsan, inaakala ng kagawad na okay, Committee on Traffic ako o Committee on Transportation. Akala niya ako magdidirect ng traffic eh. O kaya ako yung magmamando, gagawa ng plano. Kasama yon of course, pero maliit na bagay, hindi ho yun. Ang gagawin mo pa rin eh magpapasa ka ng ordinansa o batas. Kalakip ang transportation at saka traffic. Yun lang po ang trabaho natin. Pero sometimes akala natin kung Committee on Education tayo eh, namamanduhan na natin ang mga maestra o kaya tayo talaga ang pinakakapitan nila, kumbaga. Eh hindi po ganon. So kinakailangan continuous schooling at tama si Kagawad Marie. Pumila na kayo dahil huwag niyong sasayangin ang opportunity na matuto. Ako nung unang BNEO ko, naalala ko talaga nakinig talaga ako eh. Although, alam mo, nung high school tsaka nung college napag-aralan yan, pero iba na pag nakaupo eh.
Tama ka dyan, Kagawad Butch.
Iba na yung in practice. Hindi ko ma-distinguish yung minsan yung executive, legislative, yung judiciary. Alam mo, hirap din tayo dyan. Kaya napaka-importante at dapat yung DILG, hindi lang dapat yung parang nasa classroom lang na discussion. Kinakailangan talaga yung practical. Kaya mga kagawads at kapitan, yung practical na nangyayari at pinag-uusapan natin din eh, sa barangay tayo, yan ang mga itanong ninyo.
Tama ka dyan, Kagawad Butch. At aside from that, Kagawad Butch, naalala ko lang, no, yung committee assignments. Napaka-importante rin po sa ating mga punong barangay ang tinatawag nating mga barangay-based institutions na kung saan applicable po sa inyong mga barangays. At the same time, Kagawad Butch, kasama dyan, isa sa mga example po, yung ating pong Barangay Development Council na gagawan nyo po yan ng resolusyon na kung saan ilalagay nyo po doon kung sino po ang inyong mga miyembro dahil kailangan na kailangan po ang BDC pagdating po sa approval ng inyong mga funds or at the same time yung appropriation lalo na sa paggawa ng mga programa sa mga susunod na taon. At the same time yung BCPC, Nandyan rin po nakaakibat sa barangay-based institution yung ating Barangay Risk Reduction Management. At the same time, yung BPOC, yung Barangay Peace and Order Committee, yan po yung mga kaakibat niyan. At the same time, yung BADAC. Kaya po napakarami pong gagawin pagka ikaw na at kayo na po ang mga miyembro ng Sangguniang Barangay.
Ako, may pinasasalamatan akong isang kagawad na although akala ko marami na akong alam, nahirapan ako dyan eh. Yung mga BADAC na yan, tsaka yung sa mga Disaster Risk and Reduction Management, no, Office. First time ko na-encounter yan, pero may isang kagawad, no, sumalangit naman ang kanyang kaluluwa, Kagawad Bong Luna, na matagal na, pinakamatagal na kagawad sa barangay namin. Tinuro-turo niya sa akin yan eh, ganito yan, ganito yan, Kagawad Butch, ganito yan, ganito. Kaya kayo po, napaka-importante ng role ninyo, mga incumbent kagawads. Kasi kayo ang magtuturo sa mga bagong kagawads kung ano ba ito. Hindi natin kailangan magselosan na naman o mag-inggitan o kailangan i-secret mo yung knowledge mo. Hindi. Kasi mas lalo natin mapapaganda ang ating serbisyo kung tayo ay nagtutulungan, tayo-tayo po. Pero aside from that, Kags Marie, isa pang masayang nangyayari sa first week ng ating pagiging kapitan o pagiging kagawad, eh, yung eleksyon ng ABC o Liga ng mga Kapitan at saka merong mga Liga ng mga Kagawad.
Yan ang exciting. Yes, exciting po yan mga kabarangay. Hindi lang sa mga barangays na kapitan, pati po sa SK dahil remember, we also have SK Federation Office sa bawat municipal. At the same time, local government unit sa mga highly urbanized cities. Alam mo ba, Kagawad Butch, isa yan sa mga inaabangan dahil po yung mga mananalo na kapitan ng Liga ng mga Barangay at SK chairman among themselves na magiging presidente ng SK Federation Office ay uupo po yan bilang ex-officio member ng Sangguniang Panlungsod.
Kagaya mo.
Yeah.
Noong si Kagawad Marie ay SK chairperson ng Barangay Sun Valley, siya ay na-elect na ano bang tawag doon?
Opo.
SK President.
SK President, yes po.
So umupo ho siya bilang konsehal sa city. Ex-officio member na siya ng Sangguniang Barangay. Umuupo na ho siya bilang SK chairperson. Pero nung na-elect siya na presidente ng mga buong SK sa Parañaque, siya ang umupo na konsehal, ex-officio konsehal sa Parañaque. Kaya napakalawak na experience ni Kags Marie at napaka-importante ng liga na yan.
Sapagkat yung mga gaya ni Kags Marie at saka yung mga nai-elect, halimbawa nagiging presidente doon, sila nagpapaabot ng ating mga concerns sa mas nakakataas.
Tama ka dyan, Kagawad Butch. And also, it also counts dahil since member po sila ng Sangguniang Panlungsod, eh kung may mga pagdedebatihan po at kailangan ng boto, is meron pong isa bawat sa kanila ang mabibigyan ng pagkakataon din na bumoto.
Mhm.
So napaka-importante po ng maging presidente ka ng Liga ng mga Barangay at the same time ng SK. Hindi lamang yon, Kagawad Butch, meron rin tayong Liga ng mga Barangay Kagawads.
Yes.
Sa Parañaque, Kagawad Butch, actually mga kabarangay, dyan kami talaga nagkakilala ni Kagawad Butch dahil nakasama ko po siya aside sa PAKU, eh nakasama ko rin po siya sa kapisanan ng mga barangay, kapisanan ng mga konsehal ng barangay ng Parañaque.
Mm. Yes, KKBP.
Yan po yung kung tawagin namin ang samahan or yung liga ng mga kagawad sa aming syudad, which is Parañaque.
Mhm.
At the same time, meron ring AKAP, 'di ba?
Mhm.
So, may District 1, yes.
Sa District 1, AKAP. Sa District 2, KKBP.
Hindi ko lang sigurado, Kagawad Butch, kung sa ibang mga municipals ba, eh meron rin po ba tayong mga ganitong liga ng mga barangay kagawads?
Mm. I'm sure. I'm sure kasi meron tayong national.
Oh,
Meron tayong national liga ng mga samahan ng mga kagawad.
siguro ano, talagang yan yung maganda rin nating tutukan no mga kabarangay dahil sa totoo lang sa ilang years, 16 years of public service, eh hindi ako naka-attend man lang dyan sa national event man lang ng ating mga Barangay Councilors League of the Philippines.
Mm. Dapat talaga mapatibay yung, well, anyway, out of respect na lang sa mga nakaupo, hindi naman ho kami nakikialam. Pero dapat talaga kayo nangunguna mag-push nitong Magna Carta eh. At saka ng mga kailangan natin sa... I'm sure meron naman. Siguro yung communications lang siguro, hindi pa siguro nako-communicate ng maayos o nakakaskade ng maayos sa ating mga kagawad. Pero ang alam ko, Kagawad Marie, ha, pag halimbawa ikaw bago aspirant, bago kang upo, ang napupunta dyan, dalawang kagawad, hindi ba? Pero usually, yan yung mga veteranong mga kagawad na. Mga naka one term, naka two terms na.
Tama.
Sila ang pinagbibigyan ng barangay natin para sila mag-represent sa atin. Hindi naman dahil mas magaling sa atin, pero dahil kasi mas nauna nagsilbi, so mas nakakaalam sila. So hopefully, eh, yun nga, interest natin ang kanilang pinupush. Imbis na interest ng, selfish interest na nandun ka lang para pumorma, hindi dapat ganun ang mga liga. Ayan po. <laughs> Kaya
Kaya maraming salamat po. Sana po ay may mga napulot ang ating mga kandidato at ang ating mga future lingkod bayan. Ngayon naman po, para sa ating mga botante at mga kabarangay, ang next segment po ay para sa inyo. Susunod po yan dito sa Barangay Tayo.
sa barangay, tayo.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa Barangay Tayo.